Yummy ang kan kani kani.
Ay, wala mo na plato.
Yummy kani.
Ay, may karne, may plato. Mmm, wow. Yummy. Kain po pala tayo mga kabox. Kami na plato, kutsara. Ito, pinya. Ito po pala ang ulam namin. Tuyo, tapos talbos ng kamote. Galing lang dyan mga kabox na pinrito ko, tapos uh, talong, pinrito ko rin. At ito na po yung uh, napaka-special na luto ni Che. Ginisa na karagum.
Karagom.
At meron pa kaming ulam kagabi, papaya na may halong konting manok.
Papaya.
Tapos meron pa kaming uh, langka, meron pang pinya.
Langka.
O sige na, ito na, eat na.
Eat na.
Ito. Eh. Ano?
Aka. Oh, ako rin ko, ako rin ko. Ako rin ko. Wala na may lain kani naman.
Tikman ko na nga itong karagum mga kabox. Na feel na feel ko sobrang sarap kasi mano siya, mabango.
Wala na. Okay.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Thank you. Ito po mga kabox, first bite, uh, unang tikim. Mm, iba yung lasa. Medyo may pait ng konti.
Pait na ma
Ma medyo maanghang.
upload.
Mm, masarap mga kabox, promise. Mm, gustong gusto ko to. Tapos may patis ako dito na may suka.
Ano? Ano ma? Ano ma?
Hindi mapabadlong.
Buwad.
Oh, eh, ngayon mama ka, bulat ka.
Wala naman, wala na. Wala na to yung kapangayon.
Ah, wala naman to, horot naman to. Muna lagi di magbad, wala naman to.
Hindi magbad.
Kaya patanaw ko ito siyang plato, padol siyang plato kay para. Kuan siya nga wala na.
Dala rin tayo itong Bernard. Kung wala na yung sulod, oh, wala na.
Kain po. Thank you Lord sa blessing. Thank you Lord.
Dapat na nitambo kayo.
Hmm, ma, ma mingaon gyud ko sa iyang baho ba. Nani siya. Kain po mga kaboks. Mm.